Ito naman guys, viral naman ngayon si Gwen Garcia, A K A tawag nila eh wakwak nga. Tawag nila sa kanya matandang ano eh, wakwak eh. <chuckles> Ito guys, sobra, sobra ayaw, alam mo yung ayaw tanggapin yung pagkatalo niya. Ito guys, panoorin natin. Grabe yung mga tao. Boo! Sinasabi ng mga tao guys. Oh, may sumisigaw pang di kadawat, ibig sabihin ayaw tumanggap, ayaw tumanggap, ayaw tumanggap ng pagkatalo daw si ano, Gwen Garcia. Ewan ko ano kayang, ah, pangyayaring ito, kung proclamation rally ba to or ano. Oh, may tao nang nagpapa, oh, oh, tama na, tama na. Shh, sabi niya, tama na, tama na. <chuckles> Tama na daw kasi sobrang dami talagang nagbubu. Grabe no? Grabe no? Sobrang dami kasing ginawa. Alam mo yung sobrang dami talaga akong naririnig na issue din talaga tungkol dyan sa kanya sa Cebu. Grabe. Yun din kasi, kasi yun talag yung ginagawa din nila sa mga Duterte 'no? Alam mo yung yung nabasa niyo 'tong dito sa lower part, may resulta na ang ilang pagyaga-yaga ug pagtiaw-tiaw kay Tatay Diggs. Yung kasi minamaliit nila or alam mo yung may pa-joke-joke sila na basta alam yung pa-joke in a way na naninira na sa mga Duterte. Kaya yun, kaya yun talaga yung mga tao talaga na wala na talaga ng gana sa kanya at talagang sobrang laki ng diferensya ng boto nila ni Pam Baricuatro na kung saan ay alam mo yung wala talaga siyang, wala siyang, alam mo yung slate, wala siyang, wala siyang mga party eh, wala siyang, mer P D P siya pero yung wala siyang mayor, wala siyang mga konsehal, yung mga ganun. Pero guys, nanalo pa rin. Kasi itinaas ni P R R D yung kamay niya eh. Remember, nung nandito pa si P R R D. Kaya naku, sobrang aabangan talaga natin tong mga pangyayaring to. At, uh, comment down below guys kung meron na bang, uh, twenty kilos na bigas dyan sa Cebu, kung binalik na ba. Oh. <chuckles> Kasi may nabasa ako, sabi niya, ba, kakabili lang daw niya. Wow! Is it true? Mga Cebuanos, meron na bang twenty kilos na bigas ngayon? Binalik na ba?
Sige guys, don't forget to post your comments in the comments below. Have a great day. Bye!